Yun. Dito tayo ngayon sa mga apartment nila Joanne. May check-check lang ako. Check yan. <laughs> Nagigising ko lang. Rest day ngayon. Ba? Nakasilip na kaagad si Kaden ah. Oh. Wala si Joanne. Hi. Hello.
Oh, Sunday. Oh, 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 Monday. Oh, Tuesday. Oh, Wednesday. Oh, Thursday. Oh.
Ayun, pumasok si Joanne. Dalawa alaga ni Daryl ngayon. Che-checkin lang namin si Rudolph kasi ibebenta na nila. Ayan. Kailangan nang ma-let go nila yung Rudolph. <laughs> Ganda tong mga apartment nila eh. Ayan. Punta na ako sa parking lot ni Rudolph. <laughs> Yung upa dito, alam ko one five forty-nine. Tatanong natin mamaya si Daryl kung magkano. Kasi may nagtatanong yan, marami din nagtatanong tungkol sa presyo ngayon ng apartment dito. Yan. Pwede naman sa siguro tayo mag-park dito. Wala pa naman tao. four two three. Tanong natin kay Daryl magkano yung upa mamaya. Let's go. Ayan o. Yung mga nagtatanong, Henderson Apartments. Bali, isa, dalawa, tatlo, apat, lima, anim. Meron pa yata doon, pitong building yata to. Tapos ito, care home. Ito maganda dito eh kung... Ay, mahangin, teka lang. Ayan o. Kung may available dyan, pwede ka dyan mag-apply. Caregiver, ah, saka ano nila, sa kitchen, yan, ganyan. Kasi care home yan eh. High-end na care home, maganda. Sa mga matatanda, yan. Pwede ka mag-apply pag may bakante dyan. Tapos dito ka lang, di ba? Ayan. Maganda, maganda tong mga apartment dito. Si Ella.
No, no.
Kapanda rin lang.
Ella, ay papanda rin. Ayun. Kukunin ko sana yung battery ni ano ni Rudolph. Yan. Eh iba naman size. Tsaka yung amperes niya dito. Oh. One click, no? Oh, one click eh. Ayaw lang talaga kumag kumagat ng cambio, no?
Oo. Nakapatras ko siya ng pakonti-konti.
Oh. Ana, atras.
Oo.
Sige.
Silade.
Yes. Pero hindi na makambyo. Mag-reverse ka.
Dada.
Oo, umaandar.
Silade.
Yung tamang andar lang, yung parang pag naka-release ka lang,
Daddy, ilalade sa
Oo.
di ba meron siyang free flow?
mundo.
Oo, yun lang.
Yun yung kaya. Pero kapag igagas mo, ayaw.
I-atras mo nga, sige nga, tignan nga natin. Ay,
Hindi ako nakatapak.
hindi ka nakatapak. Maatras lang siya ng ganyan. Tapos, iabante mo,
Naggas na.
umandar na. Oh, sabi sa iyo eh, baka may problema. Naggas na.
Oo.
Ikot natin dito, kaya naman natin tulak dalawa eh. Ako nga, ako nga ang mag-ano.
Ikaw magana.
Tingnan nga natin. Tatawag na lang tayo ng tigatulak pag uh, ano. Naggas siya, naggas.
Naggas. Di ba nakita mo pagkatapak ko gumanon?
Ay, si Rudolph eh, gumagana ka naman yata eh.
Dapat pala kinagat ko yung pwede mag ano, test drive.
Oo. Oo, umaandar naman. Nagagasan ko. Oo, umaandar. <laughs> Wah, umaandar. <laughs> Eh, umaandar naman siya eh.
Umaandar, kahit, kahit mabilis.
Oo. Oo. Naggagas nga eh. Hindi kaya nagloko lang si Rudolph?
Baka ano, dahil matagal na pahinga.
Nabigla lang yata si to eh, nung ano eh.
Nung gabi,
Oo. Ano yung tumutulong ng? Yun, ano yun? Ganun lang talaga siya.
yung battery, tingnan natin.
Yan na. Pagka ano, nagka-problema siya, papatayin mo lang yung makina.
Hmm.
Tapos, under uli siya.
Ah.
Para siyang ano, ah, ano, inaatake sa puso. <laughs> Para lang ano eh, pag napagod na, titigil na.
Oo.
Pero buhay yung makina, yung nga lang, di mo ma, ano, ma-forward na. Patayin mo uli, tapos yun, magagasan mo. Ay, problema.
Ah, parang barado, no?
Oo.
Pag huminto ka, no? Paano kapag nasa stoplight ka, so papatay mo.
Paano kaya?
<laughs> Tapos abante mo ulit kapag ko.
<laughs>
Lahat ng nasa likod mo, bubusinahan ka na.
Oo.
Tapos kapag pulis, pahintuin ka.
Yari ka, yari ka. Kailangan talaga pa-check to sa mekaniko. Eh ako si Rani Coco eh.
Akala mo nasira, ayun ang naglaki <laughs>
Oo, oh, naglock lang pala yung ano, kala ko naman si.
Nakalaki yung steering wheel, kaya minove ko ulit yung ano eh.
Mm, pwede.
Steering wheel niya eh.
Nakita niyo naman, nakailang ikot ako.
Nakita ko ngayon lang eh. Pero pagdating dito, dalawang, eh, isa't kalahati.
Ang bi... Oo, oh, binilisan ko nga doon eh.
Diyan ka na eh.
Binilisan ko tapos yo. Umaandar pa sabi ko. Pa-check baka baka pwede pa. Pag hindi na talaga, benta na. Oo. Binibili.
Tanong kasi kapag pinacheck ko dyan sa Ford, sasabihin mo kung ano papacheck mo.
Oo.
Unless papacheck mo buo, medyo mahal, mahal yun buo.
Oo, medyo mahal eh.
Kung gusto nilang malaman kung ano yung talagang error.
Pwede, yun nga lang gagastos ka, no, gagastos.
Bye bye.
Bye-bye na, Ella. Ay, si Elo.
Oh. Antok pa?
Pag ako, ayaw ngumiti. <laughs> Okay din.
<laughs>
Bye-bye.
Okay, bye-bye.
Bye-bye. Sige, sige. Rudolph, bahala ka na sa buhay mo. <laughs> Si Rudolph.
Sabihin mo lang kung kaya mo pa.
O kung kaya mo pa. <laughs>
Para kapag ano, may happenings eh, kaya na gawa na lang yung problema.
Oo. Pwede niyong tanungin uli yung ano, mekaniko.
Uh, pa-drive na lang namin.
Mm. Oo, mararamdaman niya yan. Mekaniko siya eh. Ayun. Salamat, salamat. Ay, hindi ko natanong yung ano. Ay, magkano ba yung ano? Magkano daw yung apartment ngayon dyan?
Yung kila Jade, ay yung kila Patty, one six eh.
one thousand six hundred.
Ah.
Doon, ano yung building? Yan, yung building na yan, one six.
Ayan, yung, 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 yung nasa unahan, one six.
Yung kila, yung sa inyo, ngayon.
one five six eight, pero magtataas yan ng ano eh, dahil ang kontrata namin one year eh.
Oo.
Siguro pagdating, eh sila, sila Jade meron ng notice na parang magiging one seven na yung ano doon eh.
one seven, oh, yun.
Eh kasi monthly kasi sila eh.
Tumataas. Oo, oh, yun. Tataas. Mga one six yung kay ano, no?
Oo. Ewan ko lang kung siguro after one year, doon pala magtataas.
Tataas din yung one seven.
Or yun na yung nagtaas na sila yung pagkuha nila. Or hindi pa nagtaas.
Ah, okay.
Di ba nagbago na ng management sila?
Okay. Ayun.
Baka after one year, doon magtataas.
Mga one seven.
Magiging one seven or one eight na yun.
Oo.
Dahil dito, one five din yata yung kuha nila katulad sa amin nila sila Jade eh.
Depende, no?
So, naging one seven.
Oh, one five, no? Parehas na.
So, one hundred plus ang tinaas last year.
Last year yon, last year. Ayun.
Pero sila nagkaroon ng notice dahil per monthly kasi sila plus one hundred yun eh.
Ayan. one five dati, one five,
one five six eight, so parang one six.
one six, one,
So parang one hundred plus mo, so parang one seven plus or almost one eight.
oh, one, ayan. one eight daw pagkabago. <laughs>
Sa ngayon, hindi ko alam kung magkano itataas nila, kung one hundred ba or one hundred plus.
Oh. Basta yung kila John, ano, kila John, one eight, one six.
one six na.
Okay.
one six plus na yan eh.
Depende na lang sa pagtaas. Ayan.
Oo.
Yun.
Saka sabi yata nila, mas bagong building yata yun eh.
Ayun yung sa harapan.
Kaysa yung dito eh. Oo.
Ah, okay. Ayan.
Kaya mas mahal ng konti nung bigay sa kanila.
Ayun, sige, sige. Ayun. May nagtanong kasi. <laughs> Sige, sige.
Sabi naman nag-aalisan dito eh.
Marami na eh. Mahal na kasi.
Oo.
O, sige.
Eh, bye-bye.
Ingat, ingat. Kaden.
Sige, bye.
Bye. Ayun. one six. Yung kila John, yun sa first building. Tapos one five thirty-four sixty-eight sila. Pero magiging one seven na daw. <laughs> Ganun. Medyo mahal. Kasi ano to eh, medyo magandang apartment. Nagtataasan na rin dito yung mga apartment. Ayan. Ah, wala na to si Rodolph. Parang feeling ko. Pag pina-check nila sa mekaniko, yun, sabihin na lang na, sasabihin ng mekaniko kasi magaling naman yung mga mekaniko eh. Ayun. Kung ano problema. Pag hindi, binibili kasi five hundred dollars. Eh bago pa battery nito, sa two hundred plus yung bili. Kukunin ko sana kung pwede. Ta-transfer dito sa RAV four, eh hindi naman compatible. Ayun, kaya sayang, di ba? Yung gas nito, kalahati pa. Pwede pang higupin. Ayun. Gagawa tayo ng paraan, pag binenta nila, higupin na lang natin. Ta-transfer natin sa sasakyan nila o kahit kanino, di ba? Ayun, sayang eh. Kasi bibenta, ano to, kakahuyin. Kumbaga, pag to binenta mo doon sa box, yung box dito, yung parang bentahan ng mga lumang sasakyan, kahit anong sasakyan, kahit bago na, yung iba na sira lang, na total wreck, parang gano'n, nabangga, chinachap-chap. Kung yari, kulang ng pintuan, gusto mo bumili ng pintuan, yun, kakalasin mo to, kakabit mo sa sasakyan mo. Ganun doon. Minsan pupunta tayo doon, box auto parts, parang ganun yata doon. Ayun. Ito, pag to dinala doon, syempre, chachap-chapin yan, yung may mga kailangan ng pyesa, di ba? Ayan. Eh, yung battery nito, malamang itatabi to nung ano, nung doon. Kaya, iniisip namin kung sinong may kailangan ng battery, kunin na. Kasi seven, seven months pa lang eh. Trans, ipagpalitin na lang. Seven months eh. Bago-bago pa yung battery. Kaya yun.
Hmm, ganun talaga. Pero na ano naman, na-serve naman ni Rudolph yung purpose niya nung ano, hirap na hirap sila mag-dry, ah, hirap na hirap sila nung winter. Kasi nga 'di ba sobrang hirap maglakad tapos mag-grocery. Kaya yun, na-serve naman ni Rudolph yung purpose niya nung kailangan kailangan nila. Yun lang nga lang, yun nga lang, ano talagang bumigay na siya. Yun lang ang ano, ang mahirap pag bumili ka ng second hand. Talagang hindi mo alam kung kailan bibigay. Yan, lalo na pag luma. Pero mura nga lang, kumbaga tinatawag na pansamantagal nga talaga. Kumbaga makaraos lang. Ngayon, nakaraos na sila. Meron silang bagong sasakyan. Kaya yun. Yun, uwi na tayo. <laughs> Si Rani ko. Si Rani Coco. <laughs> Hindi, checkin lang talaga namin yung battery kung pwede. Ayun. Uwi na tayo. Dito ako ngayon sa Superstore. Katapos natin pumunta dun kila Rudolph. Yan. Go-grocery lang ako ng mga gulay. Maraming gulay ngayon eh. Yan. Dala ako ng talong, ampalaya, okra, sitaw, yan. Kamote. Yan, kamatis, oh. Bawang. Tapos bibili tayo ng mais kasi point thirty-three lang. Ayan. Bibili tayong lima. Tagi-isa kami. Ayan, uwi na tayo. Titingin lang ako doon ng mga ano, kung may sale, tapos uwi na. Mga gulay lang talaga yung pakay ko dito. <laughs> Kuha tayo ng tahong. Seven dollars oh. <laughs> Kumakain din mga dinosaur ng tahong eh. Seven dollars. Yan. Tingin-tingin lang. Pag may mura, bili. Pag mahal, <laughs> uwi na. Ay, isda. Yun. Sabi konti lang, naparami na naman tayo. Pero ayan, bumili ako ng mga baon nila Dylan. Ayan. Sa ano, mga cookies. Tapos kung anong kulang, ayan. Bumili tayo. Bali lahat yan, hundred sixty-nine dollars yan. Ayun. Ang gulo, di ba? Ng sasakyan. Yan, hundred sixty-nine na yan. Ang ating tahong. Yan, lahat. Kalimutan ko yung ano, nagaya namin ng ano, mga ba, ano ba na ba yun? Kasi yung lagayan, nakalimutan ko. Ayan, hundred sixty-nine dollars. Marami pa dito yung mga gulay, yung mga ano. Ayan. one sixty-nine. Uwi na tayo.
Ayan o. Tim Hortons, nagbabalot ng lumpia. May ba- bagong produkto niya yan.
Oo.
<laughs> Kagagaling lang. Ayan, pumunta kami mamaya sa ano, sa birthday yan, birthday ni Franco.
Birthday.
Ayan. Ito yung dadalhin namin. Kasi potluck, ayan. Pag sumama kayo sa grupo, lahat ng birthday nyo, yung birthday nyong pamilya, isasama doon sa grupo. Tapos, iaayusin ng ating mga secretary. <laughs> Sila Joanne, tsaka sila ano, sila ano ba to? Sherry yan, ayusin nila yan. Tapos yun, kung sino yung birthday ng buwan, yun, magpa-potluck. Di tipid ngayon sa ano, sa may birthday, di ba? Kasi hindi ka na maghahanda ng marami. Kumbaga, lahat magdadala. Eh, ganon. Ganon yung usapan namin sa group. Kung hindi ka makakapunta, okay lang din. Message ka lang. Kasi sa group naman nagme-message. Meron din namang hindi makakapunta. Ayan. Depende sa'yo kung anong gusto mong dalhin. Ito, lagi namin kasing dinadala. Tsaka gusto namin to. Itong, nasaan to? four dollars ang isa?
Five.
O, five dollars na. Ayan. Tapos, yun, yung ano lang, uh, lumpiang na ano na, na timplahan na. Ito. Diba? Ito yung dadalhin namin.
Pero di ganyan kadami.
Pero hindi yan lahat ha, kasi yung sa amin.
<laughs>
<laughs> Yung sa amin kasi, pambaon na rin nila sa school.
Pangbaon pa yan
Ayan. Kumbaga, kahit ano lang dalhin mo, may message mo lang doon sa group kung anong gusto mong dalhin. Ayan. Sikretong malupit yan, yung recipe na yan. <laughs> Ayan. Pinapanood ko nga yung vlog namin, oh, di ba? Tangkilikin ng sariling atin. Yung last vlog. Yan. Nagagandahan ako mami yan sa ano, pintuan. May nagtanong, bakit daw magkaibang pinto yung binili namin? Ba't hindi na lang parehas na ganito na maganda? Eh sabi ko kasi, walang kapare. Yung mura lang talaga yung bibilhin namin, yung isa. Eh wala na siyang ano, kanan yata o kaliwa, basta ganun. Tapos eto naman, walang, wala siyang kanan o kaliwa din yan. Kumbaga yan ang binili namin tag isa. Isang, ayan, right hand yan. Right, yan, ganyan. Eh, nagandahan pa ako. Kaya yun yung nilagay doon sa bukanan. Ayan. Ayun, sa mga nagtatanong nga. May nag-message kasi sa akin. Ayan, habang nagbabalot si Lani dito, ako naman eh pupunta sa baba para ano yun, bawasan yung trabaho doon, magmamasilya kung ano maisip ko. Bago, bago kami pumunta sa birthday. Yun. Sinilip ko yung dalawa. Ah, Uh, pinatulog ko tanghali. Para pagpunta namin doon, medyo may ano sila. May energy ba? Ayan. Kaya doon muna ako sa baba gagawa. Para naman akong pinaputok na lechon dito. <laughs> Sinaga ng araw. Ayan. Iba na. Iba na tong basement. Medyo may mga, may mga nabago na rin. Ayan o, kita nyo. May pintuan na siya. Nakabit na namin yung pintuan.